Maraming salamat, Miko. Of course, uh, kay uh, Undersecretary Nicholas uh, Felix, uh, sa ating mga kasama sa media, sa ating mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. <clears throat> Unang-una, uh, ako'y nagpapasalamat at uh, nakasama namin kayo ngayong umaga. At uh, gusto lang namin i-reiterate na nangyari isang araw sa pagkakapaslang po sa ating Governor Degamo at uh, mga uh, mga nadamay na mga biktima nito. At pinangako po ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Junior na talaga ito'y aaksyonan at makakamit po natin ang hustisya na ito. Kamukha po ng pinangako ng ating Pangulo ay umaksyon po kaagad ang Philippine National Police kasama po ang military dito. At dahil po rito ay nakahuli kaagad. No? At uh, sa araw na ito, as of March six, sinampahan na po ng kasong multiple murder sa Provincial Prosecutor's Office ng Dumaguete City, Negros, ang tatlo sa mga suspects sa pagpatay kay Governor Degamo at walo pang mga nadamay na sibilyan. Actually, bukod sa nadamay na namatay na walong sibilyan, may sugatan na nadamay rin. Ang mga nasampahan po ng kaso ay tatlo. Unang-una, ang pangalan nito ay si Joven Javier. Siya ay forty-two years old, na taga Negros Occidental. Isang Army Ranger. At siya po ay uh, dinimanda ng multiple murder with the Office of the Provincial Prosecutor ng Dumaguete and violation of Article of uh, Republic Act nine five one six. No? Ito po ang uh, Act further amending provisions of P D one eight eight six. Illegal, unlawful possession, manufacture, dealing in, acquisition, or disposition of firearms, ammunition, or explosives, or instruments used in the manufacture of firearms, ammunition, and explosives with the Office of the Prosecutor of Bayawan City. Ang pangalawa ay si Benji Rodriguez, forty-five years old, may asawa, tiga Misamis po siya. Siya ay sinampahan ng kasong violation of Republic Act nine five one six, no? And of course, ng multiple murder with the Office of the Provincial Prosecutor ng Dumaguete City. Ang pangatlo ay si Joric Labrador, fifty years old, from Cagayan de Oro. Siya ay kinasuhan ng multiple murder dito po sa opisina ng Provincial Prosecutor ng Dumaguete. And of course, violation ng R A one oh five nine one. No?
Ang tatlong suspect ay naaresto ng uh, pagsasamang pwersa ng kapulisan at ng mga military noong hapon ng Sabado, noong March four sa Barangay Kansumalig, Bayawan City, Negros Occidental. No? Kasama po rito sa kanila ay uh, mga may nahuling mga